Alam po ninyo, yung mga pagkain po pinadadala dito ay bigay po ng kaibigan natin. Siyempre, walang sawa sumusuporta po sa sambayanang Pilipino. Palakpakan po natin, Tita Nene! Siya po ang presidente ng AKMA, ang kaibigan ng masa sa buong Pilipinas.
I love you, Tita!
I love you, Tita Nene! Alam po ninyo, ilang gabi na po tayo dito, pero ang kanyang suporta ay hindi napuputol hanggat magtagumpay ang taong bayan.
Yes!
Ako po ay taga-Tondo, Balot, Tondo, Manila, ay nakikiisa hindi lang po sa K O J C, kundi sa buong sambayanang Pilipino. Nung kampanya, nung kampanya po, halos hindi kami matulog. Inuikot po namin Luzon, Visayas at Mindanao para ikampanya si B B M. Subalit, nagkamali po tayo.
Budol! Nabudol kami! Nabudol kami!
Nabudol kami.
Nabudol kami! Nabudol kami! Nabudol kami! Nabudol kami! Nabudol kami! Nabudol kami!
Alam po ninyo, ako po ay sanay na sanay humarap sa libo-libong tao. Subalit, ngayon ko lang po naramdaman ang panginginig ng aking katawan sapagkat galit na galit na po ang sambayanang Pilipino.
Tama!
Mga kababayan, ako po ay nananawagan, lalong-lalo na po sa grupo ng K O J C. Naniniwala po ako na napakarami po ninyo dito sa Pilipinas at sa Maynila.
Yes!
At ibig ko rin pong malaman ninyo, ako po ay lehitimong Roman Catholic at miyembro po ng El Shaddai ni Brother Mike Velarde.
Yes!
Kaya, sana naman po, alam ko ang galit na sambayanang Pilipino, pero pakiusap lang mga kababayan, pairalin pa rin po natin ang pusong maka-Pilipino at dapat, instead na galit ang ating ipakita, mas makapangyarihan po ang dasal para sa mabilisang pagbaba ni B B M sa Malacanang.
Yes! Amen! Amen! Amen!
Amen. Tagumpay.
Umulan, umaraw, andito po kami. Andito po si Tita Nene. Madaling araw pa lang, kinakalampag na kami para ipahanda po ang mga pagkain na nagpupunta rito.
Maraming salamat. Maraming salamat sa Akma.
Alam po ninyo mga kababayan, meron pa po tayong mga kasamahan mula sa Tacloban. Bumabiyahe na po sila. Kasalukuyan na sa barko po sila. Papunta po dito.
Yes!
Kaya, mga kababayan, sana naman po, huwag po tayong mapapagod, huwag po tayong masisiraan ng loob, huwag po natin pairalin ang galit, pairalin po natin ang dasal, dahil ang dasal ang mas makapangyarihan.
Yes!
Kagabi po,
Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan!
alam niyo po mga, kaba- mga kababayan, nung malaman po namin na ang K O J C ay magtitimay na may pagtitipon dito sa Liwasang Bonifacio, kami po ay tinawagan, tinawagan po kami para makiisa po sa inyo. Alam po natin na ang sinasabi po sa banal na kasulatan, mahalin po natin ang ating kaaway. Si B B M po, hindi po natin kaaway, pero siya rin po Pilipino. Pero, Mister President, kami po ay nananawagan sa iyo, sana para sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino, please, bumaba ka na sa iyong pwesto.
Bumaba ka na! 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 Bumaba ka na!
Sinasabi mo, mahal mo ang sambayanang Pilipino. Ngayon, patunayan mo na mahal mo nga ang sambayanang Pilipino. B B M, resign now na!
B B M resign! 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 B B M resign!
Alam po ninyo mga kababayan, ako po ay nalulungkot sapagkat alam po ninyo kami, talagang ang gusto namin kumandidato bilang Pangulo ay walang iba kundi si Inday Sara. Pero sa kagandahang loob ni Vice President, pinagbigyan niya si B B M. Kaya ngayon, kami po ay nalulungkot at nahihiya po kami sa aming mga kalugar, sa Smoky Mountain, Baseco, dahil kinampanya namin si B B M. Ngayon, ano ang lagay ng sambayanang Pilipino? Nga nga!
Uh! Nabudol kami! Nabudol kami! Nabudol kami! Nabudol kami!
Yes.
Nabudol kami! Nabudol kami! Nabudol kami! Nabudol kami! Nabudol kami! Nabudol kami! Yawa!
Ah, alam niyo po, mga kababayan, galit na galit na si ate. Relax lang, relax. Alam po ninyo, nabigla po ako na sinabi na magsasalita ako. Ayoko po sana magsalita dito. Kasi parang tinatalo pa rin yung dibdib ko na kinampanya namin si B B M. Pero ngayon, nananawagan kami na mag-resign ang ating uh, inihalal na Pangulo. Pero sinasabi ko nga, sa anim na araw at gabi ko naririnig na maraming matatapang nating mga kababayan. Siyempre, ang mga kababayan natin matapang, pag tayo nagsasama-samang matatapang, kayang-kaya natin pababain ang sa Malacanang si B B M.
Yes! Pa! Pabababain! Pababain!
Pababain!
Pababain! Pababain! Pababain! Pababain! Pababain! Pababain!